Hey! Ning! Ano na yung itsura mo, Bi?
Uy, Bi, videoan mo ako. Kasi di ba sila nanay, tsaka Ate Nining aalis.
Oh. Ano yung itsura mo?
Pupunta sa ano, sa pinsan namin na dumating galing ibang bansa.
Oh, tapos?
Ngayon, mauna tayo doon, abangan natin sila. May gagawin na akong kalokohan.
Mauna tayo?
<laughs>
Sige, sige. Ah, magtatago ako.
Oo, yung mga ka-wonder. Let's go, abangan nyo kung ano yung gagawin ko namang kalokohan. Uy, Bi, tignan mo kung takloban ako nito, ha?
Oh. Sige, sige, magtatago.
Dito ako sa gitna para mapansin mo.
Magtatago lang ako.
Ha? Tignan mo kung matakpan ako, ha?
Magtatago lang ako.
Makita ba ako?
Oo. Oh, yuko ka pa.
Ha?
Yuko pa.
Yuko ka.
Oo. Yan. <laughs> Ayan, yan, yan.
Ito?
Oh, yan, yan.
Hindi ako makita?
Hindi ka na makita, oh. Be, para malapit na sila. Malapit na.
Kala ko kung ano asa na, ano dyan eh. Nakakatakot naman to. Akala ko na, bakit nakabalot?
Oh, oh, oh. Ano, ano?
Andiyan si Ate Annalyn.
Andyan na.
Kasi Lintin kasi maglalabas sila ngayon.
Oh, sige, sige, magtago ka na dyan.
Naulan pa.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano bang ginagawa niya, ate?
It's a prank! Grabe naman!
Lagi ka naman ng gulat.
Be, maglalabas sila umuulan.
Wala, maulan na nga lang, nanggugulat ka pa.
Maglalaba nga sila! Ay, binabad nila, oh!
Ayun ba yung binabad pala nila yon?
Oo, mangangamoy yun!
Nako.
Bi, dito lang ako ha.
Oh.
Kasi pupunta dito yung ano, manugang ni Marites Vlog.
Oh, sige, sige.
Oo, may gagawin dito.
Okay, sige.
Kaya syempre, ipaprank natin kasi matagal natin ginaprank.
Itago ka na dyan siya.
Ha?
Diyan na. Oo.
Tao po, Ate Mian! Ate Mian, tao po! Tao po! Ate Mian! Ano ba naman yan, Ate Mian? Nanggugulat ka naman! Ano ba?
Sorry, sa prank!
Be, kamunti kayo mahagis yung payong niya, oh. Ba?
Nagugulat naman si Ate Mian.
Siyempre, first time niya ulit pumunta dito sa mansion, di kaya kailangan may prank.
May prank, no?
It's a prank!
Kasi di ba bigat ng kasambahay?
Oo.
O siya naman.
Siya naman ngayon. Ikaw maingay. Baka tulog yan. Papahinga. Pa, naka-aircon pa sila, Be, oh. Magtago ako dito sa aming ano. Sige.
Ay, Diyos ko, ate!
Eh! Akala ko,
Nakalimutan ko isuot yung ano sa...
Pasaway ka, ate.
<laughs> It's a prank.
Prank!